Aanin ko naman yung savings account <laughs> lang naman ako ilalagay ng pera.
Hello guys, my name is Mona Lisa. I am from... <laughs> Sir, may GoTyme Bank ka na? Kuha ka na sir, free lang naman. Wala ka naman babayaran.
Hindi muna din.
Saka may pangalan ka na sir, pagkakuha ng card. Libre lang to sir.
Wag muna.
Ha?
Wag muna.
Five minutes lang to sir. Oo nga, makukuha mo rin yung card. Pwede mo rin ako kuhanan dyan sa camera mo.
Ano ba yan, ma'am?
Savings account. Halika sir, do. Turuan kita sir kung paano.
Ah?
Sayang to sir. Pwede mo siyang gamitin na sa mode of payment sa mga client. And then, i-withdraw mo agad. Parang GCash lang kasi siya. Sir, kuhanan mo lang ako sa camera. Siyempre para pag ano, di ba? Hello, hello guys! My name is Mona Lisa. I am from... <laughs>
Anong savings account yan?
Ah, GoTyme sir. Sir, dito na lang kita gawa ng account, tapos download mo na lang dyan para mamaya. Clear data ko lang to sir. Ano sir to passcode? Ito yan. Ay, ang galing.
Tapos,
Savings yan sir. Kunyari sir, yung client mo nagbayad sir galing GCash. Pwede mo na lang ilagay dito. Ngayon, wala ka ng hassle sir. I-withdraw mo kahit isang A T M pwede. Dahil banknet na yan. Five years na rin ang validity ng card. Go rewards points din yan sir. Nakakapag-earn tayo ng points dito. Lalo na kapag ginagamit siya sa mode of payment. Ah, sa Lalamove, ayan. Sa Shopee, TikTok.
eh yung yung Lalamove ko eh, hindi ko naman nagagamit yun sa ano kasi pag nag ano ako doon, ah, via GCash na siya eh.
Hmm.
Hindi.
Pwede mo i-transfer sir, GCash to GoTyme. Free naman to sir, free lang naman. Wala ka namang babayaran.
Aan
Gam- gamitin mo na rin siya sa earning points.
aanin ko naman yung savings account <laughs> lang naman ako ilalagay ng pera.
Pwede mo naman siyang gamitin sir sa earning points. Yung points natin dyan sir, nakukonvert yun na sa cash. Kunyari, namili ka sa mga partners sir natin mga sa supermarket, Shoppoints, sa Marketplace, GoBrand, uh, kumain sa Uncle John, nakakapag-earn tayo ng points. Tapos at sir, pag pwede ka magbayad ng bills dito sir, reflected siya agad. Wala din siyang additional charges. Magandang negosyo to sir ha, kunyari sa mga kapitbahay mo. Siya sa'yo magpapa-cash in and then pag nagbayad sila ng kuryente, pwede mong singilin yung transaction na fee na fifteen pero wala naman. Free mo lang yun. Pag naipon na naipon yun sir, sayang. Hindi kagaya yan sir ng GCash na mayroon siyang fifteen pesos na charge. And then sa iba sir.
<laughs> Sinisira, sinisira ako sa GCash.
Hindi naman, para ano naman sir, sa mga ano diba, may mga charges kasi yung iba. Vlogger ka sir?
Ha?
<laughs> Hindi.
Kasi may vlogger akong ganyan.
<laughs>
In-add ko siya sa Facebook. Si ano, Kokoy. Parang siya si ano, yung palatawa na namatay na.
Ah.
Yun, vlogger siya. Naging client ko. Tapos natuwa ako kasi yung ano niya, two point one million views.
Mm.
Yung pinakauna niyang vlog. Ano siya, yung pag may, doon siya na sumikat sa may napulot siyang wallet. And then sinoli niya.
Mm. Ah.
Pinanood ko yung vlog niya eh. Saka ano sir, ang savings account mo dito sir, tumutubo siya ng three point five interest rate yearly. Monthly sir, makita mo yung tubo ng pera mo. Naka-divided na yun sir as a day, pero monthly sir, makita mo na yung tubo ng pera mo. Pa ano rin yan sir, Visa card na rin siya sir, international card na rin po. Kaganda niyan sir, marami tayong promo sa international hanggang June thirty po. Meron yung Ready Jet Set promo natin.
Ah.
Pag dyan sila sir sa ano, ang tagal nila bumaba dyan.
Dito?
Mm-hmm. Halos lahat ng naging client kong Lalamove dyan, ang tagal bumaba. <laughs> Ayaw mo talaga.
Anin ko naman, hindi naman ako palagala.
Na-download na natin sir.
Wala pa.
Wala pa. Meron na, na-download na sir.
Wala pa.
Hindi mo siya tinap.
Hello po. Ano pa yan?
Open na lang natin sir. Ayun na na, open na oh.
Walang babayaran dito ah. Baka naman binubudol mo ako dito ah.
Bakit mo sa pagbubuli? Uy, masama naman bully ngayon.
<laughs>
Diba ang daming sinaksa, sinaksak ng estudyante yung ano, kapwa niya estudyante. Binubuli daw siya. Dahil lang daw sa makeup. Bakit? Para saan? Number mo sir, zero nine. Hindi yan sir. Asan na yun?
Ayun, lumabas, di ba?
Hindi sir. Ito yun, nasa taas. Bakit nag-aaway?
Oh.
Selfie ka na sir, patanggal ako ng salamin nila. Hindi ka nga talaga vlogger sir. Kasi normally mga nagaganyan is nag-vlog. Vlogger ka no?
Hello.
Ano na sir, vlogger ka?
Tignan mo, ang ganda ng mukha niya, sir, oh.
I-add kita pag vlogger ka. Huwag mo natatanggal sir.
Vlogger.
Eh, vlogger si Sir D.
Vlogger.
Wala desisyon.
Tignan mo yung birthday ni sir, oh. Ka-birthman pa natin.
Yun din siya. Hindi, araw ng pagkakaloob yan.
Ah.
Ayan na sir, pacheck ako ng buong pangalan nila. What's your name again? Ilocano ko magayan, sir.
Ayun.
Oh, kitam, kitam, ilo, sobridad ah.
Kaya,
Nabay ito yun, sir?
Simula ng ano, two thousand nine.
Ay, ti kayo gigyanan. Nagwawid kayo pa di Cagayan, sir?
Uy.
Hmm, kita man ni, taga Sampaloc ka pa'y ngayam, ti sobredad lang magayam, nyaman tan. Roxas Mindanao lang, ay anya.
Hello po.
Balik-balik, ay Diyos ko po.
Ano di probinsya, ma'am?
Guimba, Nueva Ecija.
Ah.
Ilocano. Wala, sir, nakatulog siya.
Ginagawa mo!
Ano, okay na?
Wah, teka lang, wait lang, alagi card ko lang to pa. Paalam mo.
Kwarta ka magit na eh. Gan alis to di umang order ko. Delivery.
Wala nga din eh. Ay, kwamon?
Ano na?
Ay, nunan.
Pukawan.
Kita mo, nakukawan. Unakong ke.
Oh, ngayon, di pa mabasa.
Ha?
Di pa mabasa.
Wen, bulaga garutan. Diyak mo ah, naglaway di mata ko.
Hmm.
Ano ko nga eh? Ay, madi magaya, mag-selfie ka rin at pa. Ajay rupa. Atin na, sir. Ah, may account, ate ti account number mo ha. Lifetime account number mo, tamigo time.
Yung picture na.
Ayan. Putang ina naman ni Ernest, ang tanga naman nito, putang ina nito.
Ayun.
O T P daw. Mali na naman. Bobo naman nito.
Ayan o.
Pagka ate yun eh, palitan di password mo ta, J T, i-open mo din damit di balayo.
Password na.
Tapos, ikang kati piso, ipiso ito go save mo. Ta, adalaman na ure piso lang. Debit card, manage card. Lock yung card pag nawala. Change card.
Kente.
James Agbayani.
Di cellphone mo. No, yapan J ops, ay apps mo ay.
Ah.
Sige mo na kasi.
James Agbayani.
Ilocano siya, di.
Kaya nga, narinig ko, kayo ngayon lang kayo nag-usap. Kanina pa kayo nag-uusap.
Okay na?
One. Ingat ka, sir, ah.
Yeah, thank you.
Ano, mati ka ganda kasi i-add ka na eh.
Ate.
Di Facebook no vlogger ka. Vlogger ka niya?
Uh, wala, baro pa lang.
Okay, kita.
One five. Mat
Ano na?
ano?
Facebook ba?
Ha? Oh, vlogger si sir. Ayan, oh, nagbo-vlog siya. Adi nakita daktagtan. Ha? Ano na? James T V?
<laughs>
Kita, ma'am, adi na pa yung muji vlog na. Ang tao.
Hindi pa talaga ni
Ayan, James T.
James T. Ate na ni, ate na ni.
Ah, sabali ito.
Ata, ate?
Awan.
Ano?
Ah, big letter.
Ha?
Ronnie.
Tony! Who's Tony? Tony, sir?
Parker?
Wala, hindi makita.
Ay, hindi ka, hindi ka naka ano.
<laughs>
Saan ka dito ito?
Ah, ah, ah.
Ata?
Awan.
Awan.
Pwede mo rin bumuwar.
Pero tulat na ulitin.